Hi! <laughs> Hi guys! It's me again, Christine, and welcome to my YouTube channel! Guys, close season na, kag ginabara na or barahon na ang mga likos, kag ang mga tinawo, kag ang mga tag-iya sa mga likos, bululigay sila nga ginapatakas ang mga likos subong. Kagapon, hambal ni Manang Tata nga magkaroon daw sila ng salo-salo subong right after sang bayanihan, kaya gin-approach ko siya kung pwede bala makuhaan sang video ang ang pagpatakas ng mga likos diri sa Parola, kay diri nila sa Calabasas Island ginbara ang iban nga likos. Ah, sabi ni Manang Tata, okay, kag kagaina aga pa ginhambalan niya na ako nga maupo diri kadto para mag-video sang bayanihan sang mga likos. Kaya guys, enjoy watching! Thank you, Toto. Dahil lang, dahil lang. Thank you, Bang. Ganda ng view. Woohoo! Thank you, Toto. Ah, akala ko amo to sa dito ko matubang. So guys, pakadto kami subong sa Piyak Pulo. Nabilin kami abi <laughs> kay tungod kadugay sa aton pahulagon. Naglalakas na ang mga pump boat and also ang Torilay Bara. So gagay presented nga updan niya ko magkadto sa Piyak Pulo kag siya subong ang nagabugsay. Balan ko man magbugsay guys, kaso makapoy. <laughs> Thanks gagay! Ay, kabayo ka. So guys, bara na. Pe, ala, natatakot ako. Ako din. Nahadlok ako manaog. <laughs> Kay kadlago sa mga corals, guys. So, kalahadlukan magpanaog. Kay pwede kadlago sa corals. I'm afraid. <laughs> The feeling ko, abi, guys, may nagapangaon. <laughs> Dalom pa na de. Mangita kami sa pwede namon nga pwede kami ka panaog. Oh my gosh, bara na naman to guys. Bara gay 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 gay. Aw aw aw. Mas dalom na gid. <laughs> Wag lang sa matulis kay basi malusbot ang baruto ni Choy Bongbong. Ayan guys, super tikad ako sa corals. Ayan. So hanap kami ulit ng pwesto. Kay pertigid kadako sa corals. Oh my gosh. Take a look at that guys. This is this ano, uh, cleanest seawater I've ever seen. Damo-damo na di mga turista nga nagakadto sa Calabasas Island. Oops, oops. Ara pa guys, di di, di sa kabila guys. Diriyo, diriyo. Oh my gosh. Oh, so manaog si Gagay guys.
Kay diri, hindi diya kaladlukan kay guba-guba. Pero basa ako eh.
Ay, abang. <laughs> Hello guys, basa na si Gagay. Gagay is so my effort. Oops. Ay, abaw, shout out daw kay Mayor Jet. I know nga nasa heart gid ni Mayor Jet nga tagaan kami extension. <laughs> Naog na ko guys. Dahil lang gid. Impak. Oh. <laughs> So my effort. Halin kami dito sa Nasidman. Nag-asagwan lang kami pakadto dire. Guys, lain ang ginkadto di sang iban. <laughs> Maano na sila, manginhas. <laughs> Manginhas na lang sila, hindi na sila magbara. Pero guys, bawal diri manginhas ha.
Oh!
Are, ayaw naman to tayo sa kilyaw.
Oh, driblaw, iban.
Pabutang na to kala tungo. Ha? Nakabutang na sa dalo mo.
<laughs> Yes, Dobing.
Sa
Ubos na ang powers nila, guys.
Oh,
Oh, isa, dua, tatlo. Oh, isa, dua, tatlo. Tatlo. Isa, isa pa. Okay. Isa, dua, alsa. Okay, ano na?
Kamay na lang.
Kamay pa, kamay. Go. Isa, dua, tatlo. Okay, kamay pa. Iwas
Oh, oh, oh.
One strike. Isa, dua, one strike.
Sige, gitong. Mahulog na karon. Oh. Mahulog na karon, magtulog. Oh. Rode. Brasya, brasya, oh. Oh. Brasya dulong. Oh, sige. Isa, dua, brasya. Oh, tana, tana. Tama. Stop, stop, stop.
Partida, bla, partida.
Tahu ni mabok tahu. Oh, isa, dua, tatlo.
Dire, dire tao, dire.
Go.
Sala ka pulan.
Oh. Isa, dua, tatlo.
Balance, balance. Bara, Bara.
Bara, bara.
Bara, kay minari kan dulong.
Palapawan na.
Makasablay na di karon ano isa wasa.
Ano ka dire gid maubos ang ano.
Tap. Maubos ang patro. Oh. Tap.
Oh. Oh.
Do karabaw lang.
Puro ka mo tatlong oh.
Basta lahat ang isa. Isa, dua, tatlo. Ah!
Hindi ka lambot.
Hindi na kadapot.
Hindi ka lambot.
May tao di sa
Sa buli, asa tunga tong sa dulo mo, kay butong man yun. Ha, sa tunga.
Dito tan.
Pwede mo lang ka na ako si Kiryo, ha?
<laughs> Kilala ka man gyapon sa lawas.
Star! Isa! Dua! Tatlo! Eh? Oh! Oh! Oh, Star! Isa! Dua! Tatlo! Oh! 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 Oh, Star, ha? Ha? Salora, salora.
Yo, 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 yo. Draw, draw.
Oh, patay may tayo.
May kahoy itong, may kahoy itong, ikatang itong. May kahoy diri biyak, biyak.
Oh! Oh! Star! Isa! Dua! Tatlo! Isa! Dua! Tatlo!
<laughs>
Boy, tigari ba lang katig, boy? Hindi tumba-tumba, boy. Tigari niyo ba lang katig? Abaga, bla, baga. May ginababa man sa piyak.
Oh!
Oh, sige, oh.
Oh, oh, oh.
Baga, katig ka, hindi magtumba-tumba.
Star! Oh, isa! Dua! Tatlo! Oh! Isa! Dua! Tatlo! Ah!
Oh.
Isa! Dua! Tatlo!
Lahat, lahat. Duwan, duwan.
Di man pa digdasi kayo eh. Ang mga manaya.
One!
Oh.
Isa! Dua! Tatlo!
Wala pa!
Hindi, paglango-lango.
Apa naman kompleto?
Hindi paglango-lango ah.
Sige na. Hindi na bla pa kanibla, wala katangpan.
Oh. Okay, Star!
Sini nga sa kayan.
O, isa! Dua! Tatlo!
Why, why?
Liwat, liwat!
Isa! Dua! Tatlo!
Kay speaking kina, di na! Kay speaking! Mayo! O sige, tulong ta niya kwat.
Isa! Dua!
Apa?
Okay. Siapa? Isa! Dua!
Uy, na na,
Kapoy na.
Tumba-tumba mo, oh. Gamay-gamay man ang tumba.
Ilan na lang? Tatlo? Apat?
Ato gani oh. Ito na lang oh.
Apat na lang?
Dulom.
Akwat? Isa! Dua! Tatlo! Wow! Kulang na iya, hindi na iya.
Oh, kulang pa gid.
Sige! Sige!
Oh! Isa! Dua! Tatlo!
Oh, tara!
Isa! Dua! Tatlo!
Ay, katag, katag.
Ay, sorry, sorry.
Ang tubo ba? Uya, uya pa, oh. Tikno?
Ha?
No, wala. Oh!
Tatlo! Isa! Oh! Isa! Dua! Tatlo!
Gamay pa!
So guys, apat na kabilog nga, apat na gid man, lima na gani. Lima na kalikos ang ilang nga napatakas diri pa lang sa Parola. So karon masaylo sila sa Nasidman para magpatakas ang iban nga likos. Kag si J R guys, ano na nasa kapoy-kapoy na gid sa <laughs> magdala sang lawas siya.
To, nandito. Umunta to.
Okay, oh.
Oh. Isa! Dua! Isa! Dua!
Eh, may tubig.
Dua!
Uwa na.
Sal, sal, sal. Sal, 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 sal,
Isa! Dua!
Sal, sal, sal. Oh, bantay. Okay, isa pa. Sige, sige, sige. Balik ang tarik. Dili sa bawlo, ibabaw lang kamay.
Isa! Dua! Tatlo!
Oh, punta. Pulin, pulin, pulin.
Go! Go! Ang alisidanan, tawa niyo. Up, up, up! Up! Isa! Dua! Isa! Tatlo! Up, up, up! Look, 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 look! Oh! Isa! Dua! Tatlo!
Okay. Isa! Dili lang sa buyo, wala sa dulong.
Oh, dungan bra.
Yuko, dili lang sa dulong, sa buli.
Oh!
So, so guys, ang background ta is mga likos kag tapos na nila barahon ang mga likos sa parola kag subong mapuli na sila na sakay ang mga pump boat kag baroto kay didto naman ang didto naman ang mga patakason nga likos. But before that, magkakaroon sila danay sang salo-salo kay nag-alamutay sila to have ano uh, lunch nga nga sabay-sabay. So syempre hindi kita magpaperde, makadto man kita to. Okay, so guys, let's go!
Sila bakro na ako. Mahal ako.
Mapululi na kami guys, balik sa Nasidman. Thank you. We will going home na guys. Wow, that's so nice. It it looks like a brain. <laughs> So guys, nabudlayan si Jillian. <laughs> Nabudlayan si Gagay mangita sang alagyan namon kay damo-damo bato. Damo-damo corals rather. Yan siya guys. Oops. Uy, gugoy. <laughs> Oh. Ara na. Wow, congratulations. So, pertigid sa nga nabudlayan guys sa pagpangita. Wow. Wow, na ba? Wow. So, nakasaka na siya guys. Let's go home na. Woo! <laughs> Wow, kay birthday guys, katago sa mga sa mga corals. Yeah. Pwede na siya pambato sa Lumba Bugsay, maintra kita sa fiesta. <laughs> <laughs> Ari kita sa Talisay.
Si Makoy giday unahan.
<laughs> Oo guys, so ah, makita nyo ang ilang nga mga timo subong kay pertigid sila kakapoy kagaina.
Oh, si Makoy unahan.
Nga kagaina kung makita nyo sa video, daw hindi na sila kasarang maghakwat kay tungod wala sila mga dala nga tubig.
Pasabawan sila.
Oo, so subong ginpasabawan sila ang mga punong abala dire ang ilang nga mga asawa.
Uy, nagkaldo sunod lang. Balik lang sa bawang. Panapat namin ako maginaamo ni Pirmi ka. Dugagin na naman kanya, dugay reklamo sa.
Kasi nga ba ma?
Gusto na pinggan to ka. Duwag dyan imo, way magkakapamirsa.
Na, amo na nga ako na.
Go! Ikaw ang blow, trio.
Guys, may ari de wala nagbulig pero nagkaon. <laughs> May nakita ko ang naka-color green. Wala ko siya nakita sa parola nga nagbulig sa pagpatakas ang likos <laughs> pero ari di sa may bit-bit sa nga pinggan. <laughs>
Karon niya mabulig.
Ah, diri lang sa kuno karon mabulig.
May amot man na siguro.
Ano amot mo, Choy? Choy, ano? <laughs> Sa nakita sa parola nga naghakwat pero nga ari di sa nagkaon. <laughs>
Ah, bulero sa kaon. Bulero, bulero kay sa likos.
Abi ko guys, sa likos lang may bulero, sa pagkaon man gali. Awa. <laughs> Nanabo sa guys ang pagkaon hindi sang tabagak kay wala na subong tabagak. <laughs>
Nagariyan naman.
Eh, awa. <laughs> Si Son Ronald gareklamo kay nagkaon di sa pero magpanakop likos upod man sa.
Wala ko balaga panakop likos.
<laughs> Awa. Guys, i-grab natin ang opportunity nga ari diri subong ang mga tag-iya sang likos. So, ma-select lang kita randomly kung sino ang ma-interview ta, kung anong mahambal nila kay close season na. Line sa to Virgilio, so anong mahambal mo kay close season na hindi na pwede ka palawod? Uy, ano na takot mo?
Ang mambal ko lang sa close season na.
So guys, okay lang kuno nga interviewon siya bisan nagakaon. So he's my tatay. Oo, so wala kami likos guys. Oo, pero nagapamakal kami sang tabagak. So anong mahambal mo kay close season na?
Ang mahambal ko lang nga close season na.
Nagapangayo dito tani sa bulig kay Gob.